Malaking barakuda. Yun, no? Ano itong grouper? Hmm. Dali. Di magpapahuli mga tangay. Ayan, hello mga tangay ha. Nagpi-fishing ako ngayon. Ah, naka-harvest na ako mga tangay. Ito yung mga nahuli ko. So, sa mga gusto mapanood yan, sa, sa YouTube channel ko lang yan mga tangay, full video. Pero ipopost ko yan dito, mga, ipopost ko din yan dito mga katangay. Kaso nga lang, inuuna ko mag-upload sa YouTube. So, nakita nyo, balot na balot ako ngayon. Kasi gabi yung init dito mga tangay. Bali, ito yung nahuli ko mga tangay, oh. Pakita ko sa inyo. Iba't ibang isda. You know, parang lampas na sampu yan. Ay, nakahuli na ako ng bangkilan, mga sila yan. Yung pain ko. Ito yung pain ko mga tangay, yung Island Girl Minnow. Ayan o. Ah, bugbog na siya. <laughs> Halos wala nang kulay na gold. Pero grabe, ang dami niyang napakagat mga tangay. Isang lure pa lang nagagamit ko. Ang dami nang nahuli. I-try natin ulit, sana meron pa tayong mahuli. Hagis. Shout out nga pala mga tangay sa mga follower ko dyan sa Culion, Palawan at saka sa Busuanga, Palawan. Mga nagpapa-shout out. So bago bago lang ako dito mga tangay sa ano, sa spot na to. First time kong mag-spot dito. Kaya siguro merong meron tayong nahuli <laughs> maraming isda kasi bago yung spot. Bali nagsagwan lang. Ito yung sinasakyan namin, sagwan. May kasama kasi ako mga tangay kaya nag-spot ako dito sa medyo malayo-layo sa bayan. Hmm, fish on. Lapit na, kumagat. Fish on mga tangay, ano. Lapo-lapo. Nagsasalita pa ako, may kumagat na na isda. Aray ko. Post natin ang pliers. Hmm. Talaga akong i-hook ng ano to. Lapo-lapo. Skip na natin yan. Kasi mga tangay, bibigyan ko ng ulam. Sila Lola. Saka sila Kuya. So marami-rami tayong nahuli. Bigyan natin sila ng ulam. Sana meron pa tayong madagdag.
Eh! Init. Mata ko lang mga tangay yung makikita nyo. <laughs> So malayo-layo to yung pinag-ispatan namin. May kasama ako si Nining na nagbibideo sa akin. Kaya nakapag-ispat ako mga tangay ito sa malayo. Kasi meron akong kasama. Hindi kasi ako nag-ispat mga tangay sa malayo na nakakagay sila na bangka. Yung malayo talaga sa bayan. Shout out nga pala dyan sa mga followers ko sa ano, W P U. Yan. Western Philippines University, Puerto Princesa Campus. Um, taga W P U din ako mga tangay. Ito pa yung ano ko, pants. <laughs> Uniform ko. Nag-O J T ako sa Crib. Try ulit natin. Ay, madagdag pa tayo. Good size na sigaras. You know? Isdang parang ahas yung kulay. Yari. Malaki. Dito. Balik. Focus ulit, focus dyan. Hmm. Hindi magpapahuli mga tangay. Meron at meron talaga tayong mahuhuli na bangka. Malaki. May bunganga oh. Natin to. Yung kanina mga tangay, binitawan ko. Yung isa. Nasa bangka. Tikip natin. Yari na naman mga tangay. Nabangka na naman. <laughs> Anak niya siguro to. Yan o. Laki siguro to mga tangay.
Natin yung nanay. Dalawa na yung nirelease natin na tabangka. Nanay lang nila yung kunin natin. Hmm, dali. Dali. Aray, ito. Aray. Parang tabangka na naman ah. Agoy, basta umangat na. Tabangka na naman mga tangay. Yung tatay na yata to. Nakuha na natin yung nanay eh. Yung dalawang anak nirelease natin. Oh, laki. <laughs> Laki tabangka. Ito mga tangay, sa mga nagtatanong kung saan ito masarap na luto. Prito at sinigang, masarap yung isda na to. Yung lasa rito mga tangay, parang ano, lapu-lapu. Mamaw na tabangka. Check natin to. Yari. Halos kasing laki na lang, halos kasing laki na lang siya ng lure, mga tangay. Stripe snapper. Yun. Stripe snapper mga tangay. Liit. Check natin. Bye. Lapu-lapu. Yun, no? Honeycomb grouper. Honeycomb grouper, mga tangay. Sabi na nila. Harvest na. Huwag ka nang maano. Malaking barakuda. Nalubos na pa naman niya. Hmm? Ah. Laki mga tangay. Barakuda. You know? Pangkilaw. Pangkilaw, pansigang. Good size, mga. Mhm. Ito. Hmm. Buhay na buhay. Laki nito. Kaya din dito sa ating mahiwagang lagayan. Hmm. Yari ka. Malaking balo mga tangay. Ay. Laka. Sinubsob niya sa ilalim. Laka. Parang kinain ako ng pating.
Laki. Ah, grabe siya tani. Laki mga tangay. Dito pa. Mamaw. Aray! Huwag ka na maputol. Hindi ko. <laughs> Ang pagod. <laughs> Napagod agad.
Kuha ng pating. Eh?
Ha?
Kain kukuha man ng pating.
Hinahabol ba ng pating?
Ayun na, oh.
Aray! Nakagat na yata ng pating mga tangay. Uy, dito ka. Uy. Uy. Dali yung mata niya mga tangay. Uy, umangat na. Ay, sus! Ano ang dating dyan? Ah. Oh, nakagat na siya ng pating, oh. Hmm. Dali. <laughs> Sampa. <laughs> Ang laki. <laughs> Yari, oh. May mga tangay, gasgas niya, oh. Naanuhan siya ng ano, hinabol siya ng ano kayo ng pating. Buti lang, inaabot, oh. Laki. Mama, oh. <laughs> Nadali natin sa ilang girl yung naggasgas na, oh. Grabe. Yari yung ano niya, yung gilid ng mata. Ayun, hindi pa siya tinamaan. Ay, hindi naputol.
Grabe naman.
Kita natin ang kawa, no?
<laughs>
Mama! <laughs> Dito na lang natin ilagay. Ay, dito lang. Harap. Samahan nga dyan yung mga mga isda na huli natin kanina. Mga kawan to mga tangay. Balo pala yung nagkakawan, naghahabol. Ay, lapu-lapu. Red grouper, mga tangay. Habol pa. Yung malaki kanina sana eh. Parang hila ng ano yung mga tangay.
Ang talakitok man ang kaina.
Talakitok na sa tulang yung size. Hmm. Dali ka. Kaya mga tangay, <laughs> pauwi na kami. <laughs> Mamaya mga tangay, papakita ko sa inyo yung mga nahuli namin, na, mga nahuli ko na isda mga tangay. Harvest sa bagong spot natin. Doon tayo pupunta. Kabila, kapagod mag ano, sagwan kasi medyo maalon-alon na ng konti. Maliit lang kasi ito yung bangka. So ayan, update ko kayo mamaya mga katangay kapag nandun na sa bahay, pakita ko sa inyo yung mga nahuli ko na isda. Ayan mga tangay, tingnan nyo yung dagat dito. Sobrang linis, sarap maligo. Ganun mo, pabagsak. Ayan pala ganun. Diba? Grabe, linis ng dagat dito mga tangay. Ganda maligo. So, malapit na kami sa bahay. Ting push na lang ng pagsasagwan. Makakauwi na rin. Init! Ayan mga tangay, nakauwi na tayo at ito yung mga nahuli natin. Sobrang dami. Ayan, pakita na yun. Nakadali tayo ng malaking bansay, tsaka balo. Yan no, grabing laki.
Hmm. Tapos ayan. Sigara, sapat na piraso. Dalawang honeycomb grouper, lapu-lapu. Tapos meron din tayong red grouper. Kanuping, nakadalawa rin tayo ng kanuping mga tangay. Pwede limang sigaras pala yung nahuli natin. At ito, silay, tsaka secret snapper. Meron ding malaking bangkilan. At ito, hindi, na, hindi talaga magpapahuli mga tangay. <laughs> Dalawang tabang kakinit ko na. And harvest! Isang planggana! <laughs> Yung pain ko dyan mga tangay, yung Island Girl Minnow ko mga tangay. Isang piraso lang yan mga tangay pinain ko na lure. Na-harvest niya. sixteen pirasong isda. Ayan. Pinanglagay ng mga tangay tatay dyan sa ice box natin. Para i-preserve. Dami oh. Grabing dami ko pala nahuli ngayon. Lagyan ng ice. Para ipaulam kami bukas at mamaya.
Nagpapantaw pa.
Tapos papamigay pa. Panigurado mamaya, dito na naman si kuya. <laughs> Yung kuya ko kasi mga tangay pag pupunta dito, pang tingin niya siya ng mga lagayan namin ng isda kung merong isda. Kinukuha niya, hindi na nagpapaalam. <laughs> Shout out sa'yo!